Video.
Magjakit ka anak, malamig. Jacket ka malamig.
Jaketin mo yan. Hmm. Pa-jacket ka, baby. Malamig, oh. Oh.
Tara, punta tayo sa baba. Picture tayo doon.
Saan doon? Eh.
Sa may
Ah, tara, tara.
Tara. Mm. Ubusin mo na. Dali, ayusin ko nga yung ipit ng buhok.
Wala na.
Ayun yung anak mo, picture mo dyan.
Nasaan na yan? Baka lumayo yan, be.
Ayun.
Si May, diyan ka lang.
Ito, itap mo nga doon. Ayun, ayun, itap mo.
Alis ka dyan, Dak. May magpipicture. Gusto lagi sasali.
May ano dito pala, oh.
Dito na pala tayo nagpirmi kanina. Dito tayo tumambay kanina.
Hmm, hindi naman, oh. Hindi makita yung pag.
Naghalika, ayusin ko yung ipit mo. Ubusin mo na yan. Halika dito, upo ka dito, oh.
Oh.
Oo, chocolate, anak.
Alas tres na yata, no?
Akin na, i- ayusin ko yung ipit mo. Tapon mo na yung wala nang laman. Nandun, doon. Halika dito, umupo ka dito. Dito tayo.
Si May.
Dali.
Si ate, ano pa dyan?
Halika, picture tayo.
Sige. <laughs> Pero, ano?
Oh, usog ka dito, oh. Tama na yun, babe. Mag two minutes na yung picture. Halika na. Oh, ay, umaraw na.
Ang laki ng araw.
Dali.